Good morning, good morning. Welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Yan, meron po tayo ngayon gagawin, araw ng Sabado. Kakabit po tayo ng hollow block. Mag-aasintada po tayo. Ayan, nakahanda na po yung aking halo. Ayan, hahaluin ko na lang yan. Tapos doon ko po yan ikakabit. Ayan, sa ano na yun. Sa pader. Ayan, meron po akong bantay. <laughs> Meron po yung pusa. <laughs> Partner ko bantay sa, nakabantay sa akin, no.
Hmm, maliligo pa ako.
Ayan. <laughs> Maliligo pa daw, maliligo pa daw pusa.
Ay, alalay.
Oh, yan ang alalay, oh. Nakabantay lang.
Bantay.
Ayan, tisiset ko lang po yung camera.
Kaya,
Ayan, halo-halo muna tayo ng ano. Sarap naman upo ni Bubbles dun. O, mas maano ka na simento dyan.
lumipat na pusa.
Lumipat ka. Doon ka na sa dati. Kulang pa sa tubig.
Karap mo na nga yung tubig dyan.
Uy, alis ka dyan, dali. Pusa na to. Alis ka dyan. Ma malalagyan ka ng, ng halo dyan. Dito ka sa ibabaw. Dito. Pusa ito eh. Sa reklamo pa eh. Kanya bakit papatong? Ito po yung nalagyan ko na ng tansi. Kailangan niya tansi na yan. Pagkasintada. Maganda yung ating trabaho.
Ah. Tapos dito. Ayos na po. Ngayon po naman ay ating kakabitan ito ay hollow block.
Yung tagabantay mo na yun, nilipat mo.
Alin?
Yung pusa.
Oo. Saway. Ayan. Ngayon naman po ay atin naman po nga palamanan yung ating inasintada na hollow block. Bawat butas po ay ating lalagyan. Ayan, panoorin po ninyo po hanggang sa matapos ang ating video. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ano na ano dyan? Saan na ibantay mo ko?
Ha?
Saan na ibantay mo?
Ayun o.
Hindi pa yan, si Buntis yan eh.
Ayun, kanina pa nakabantay din sa akin yung buntis na yan.
Ayun. Doon sa ano, sa pong. Yan siya oh.
Saan? <laughs> Tulog na dyan.
Pagod.
Ayan. Palit naman tayo.
A few minutes later.
Ayan po. Nakapagpatong na tayo ng dalawang patong. Ayan, pangatlo naman. Meron pa tayong natitirang halo. Ayan.
Ilang patong ba yan?
Ay, hanggang mga labintatlong patong. Ito naman po, nalagyan na natin ng mga bakal. Tinugtungan na natin yung mga pagkakabitan ng ano, yung mga kulang na bakal, dinugtungan na natin. Ayun naman po, mag-aasintada na ulit tayo. Pang mangatlong patong. Mm. Ulit tayo. Para makapagpatong tayo ng tatlong patong. Parang yung ating halo. Parang yung bigat niya. Mm. May yung ating kalapate.
Okay. Ngayon naman ay tayo magkakabit ng hollow block. Ayan, samantalahin na natin. Hanggang tayo nakabidyo pa. Ayan na po. Nakabit na natin. Talagyan na lang tayo ng palaman. Ayan na. Po tayo naman po ay magtatali ng bakal. Ayun po, pagkatapos ko pong patungan ng tatlong patong, naglagay na po tayo ng horizontal na bakal. Yan po yung tinatalian ko para maging matibay po yung ating asintada. Bawat nakatayong bakal, tinatali ko po yung naka-horizontal para maging matibay po. Ayan po. Ganyan po yung aking ginagawa. Ayan.
Ay, nilalagay pa ng horizontal para matibay natin ang pader. Horizontal na bakal. Wow! Tanong ng misis ko bakit pa daw nilalagay yan. Yan po yung pinakapatibay. Horizontal na bakal. Ayan. Ayan, tibay na siya. Ito naman, sa bandaro naman. Hindi naman natin tatalian sa may gilid ng poste. Dalawang tali din doon. Yan din natin dito ng tali. Sa poste. Ayan. Tibay na siya. Tapos natin ito. Kabila naman ating gagawin. Ayan po, natalian na po natin. Ayan. Natalian na natin yung horizontal na bakal. Ayan. Ngayon po magpapatong ulit tayo ng pang-apat na patong. Ayan po, thank you. Thank you very much po sa inyong panonood. Mga idol, mga katamsart.